Hi guys. Ngayon nakapag-upload uli ah. Update ko kayo sa sa aming piggery. Yung mga biik na napanak namin, malalaki na eh. Yung mga napanak, pinaanak namin nung nakaraan. Nakaraang video, ito na sila, malalaki na. Ayan oh. Katatapos lang nila kumain. Ito, pambenta na to. Ito, siguro mga ano na lang. <clears throat> Mga kalahating buwan na lang, pambenta na rin. Yung mga napanak na, mga panak namin yan eh. Dito pa meron. Yung mga, yung mga latest na ano. Ito, sila. Walo, walo yan sila dito. <clears throat> Tapos yung iba, maluwag sila kasi andun na yung iba eh. Andito na yung iba. Boss! Yung delivery namin ng ano, ng pagkain ng baboy, feeds, andun oh. Ito. Ito yung mga pinaanak namin nung nakaraang buwan.
Asa si Reg?
Yan. Ilan sila? two, two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen. two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen. eighteen sila. Ayan, ang dami niya, no? No? two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, eighteen nga. Ayan, no?
eighteen sila eh. Actually, mga ano sila eh. twenty, dun plus yung eight. Mga ano sila, twenty-six. Tapos ito pa. Ito, sampu. Mga galing yan doon sa ano, bakanteng kulungan doon, humaluwag. Katatapos lang nila kumain eh. Ayan eh, kainan nila wala nang laman. Mamaya pa, ligo nila. Tanghali. Bawal sila paliguan pag ano eh. Malamig ang panahon, pag uh, umuulan. Ito, bawal pa ito paliguan kasi wala pa itong ano eh. More or less one month to. Tapos, ito extension ng ano nila. Ang kulungan. Ay, yung pintuan nila. Ayun, may pagkain. Delivery. Tapos ito. Ito nakaseparate to kasi napila ito dati. Mga two weeks ago napila ito. Pero magaling na siya ngayon. Nakahiwalay siya kasi kawawa doon pagka ano eh. Pag sinama siya doon sa marami, ma-overpower siya. Kawawa naman. Tapos ito yung mga inahin namin. Mga napaanuhan na yan. Napakastahan na yan. Ayan o. Oh, may petsa ng ano nila. Oh. Petsa ng pinakastahan sila. September five. Ah, tama, September five. September twenty-seven. September twenty-six. Ito wala pa. Ito wala pa rin. Ito September thirty.
Alas, alas ano lang. four September sila magkakaano lang. Petsa lang ang days lang ang ano nila. Days lang ang gap nila. Bilang ka ng apat na buwan, makakanak na yan sila. Tapos ito ang ano namin, kaya isa-isang big boy. Ayan o, oh, barako. Chicks niya lahat yan eh. two, four, six, seven. Ito yung chicks niya eh. Babaero to eh. Barako namin eh.
Ano, kailan tayo pwede mag ano? Cholera? Wala nga sir kasabay, hindi naman nag-cholera sila Ma'am Flor.
Kukolera daw kami. Mag-i-inject daw kami ng para sa cholera.
Sayang yung aming ano eh, pang fifty eh, twenty-six lang ano eh.
Uy, jumijingle.
Nag-cholera sila Ma'am Flor.
Sorry.
Ano na lang tayo, ano pala, vitamins. Ito. Ito pala, hindi pa rin pala napupurga nga pala.
Ayun, pag manganganak na yung inahin, dito sila ilalagay.
Kahit pasukin ko sa
Pa isa-isa.
Kahit mag-cholera wala.
Oo, wala sir. Kahit walang cholera.
Na mapagka. Hindi, wala pa rin vitamins nga pala ito. Pwede mo ba pala yung vitamins saka purga?
Dito yung inahin, dito yung mga biik.
Malalaki na yun sir. Mahirapan tayo. Kailangan yun pag pagsasabihin mo, hawakan.
Oo nga. Oo na lang. Purga vitamins kaya.
Ito, bubuksan to eh.
Sa balat lang naman yung pag eh. Kaya ng vitamin. Sige sir. Kailangan naman may isang bote yun.
Tapos yung inahin pala, ano?
Boss, kain ka muna, boss. Ito yung deli-, bagong deliver namin, oh.
Vlogger ka na yata, sir.
Ah?
Vlogger ka na yata, sir.
<laughs> Ina-upload ko to eh.
Ayaw pa rin, sir.
Yun ang ano, may-ari ng ano, mga feeds. Sa kanya kami na-order. Pagkain baboy yan. Ayun yung ano niya, pick up niya. Ford Ranger. Okay, balik. Hi, te! Si ate. Ito yung ano niya rin. Gaalaga rin siya ng ano, baboy ang mga pagkain niya. Ayun yung kulungan niya. Naka-screen.
Hindi mga sir.
Yan sila lahat. Kasi yun ang kubo ko. Bahay kubo kahit munti. May sari-sari. Ito yung mga tubig nila. Bye-bye na guys kasi mag, uh, ano daw kami, magbabakuna para sa cholera. Next time ulit. Bye-bye.